Sohanong Katilingban, sa sulod sa dulce na katuloy, nakita ba ninyo kung on sa kabukat o malisod ang responsibilidad na karoon inyong pag-uho? Opo, Padre, nakita namin mga bukat o malisod. Andang matihapong damo sa pagdawat pangusap, aktibo ang sa maulay pampatamana sa simbahan? Opo, Pate. Andang ilapot kami, tinabangan sa grasya sa ginoo. Karoon lawa, pag-uuhon ninyo ang, uh, ang responsibilidad isip mga pamulo na maalagay. Ado na ba mo'y pangayuun o isaan sa ginoo o sa iyang simbahan? Palihong maglukan ang tanan yamit ang inyong sempitigo. Ako si... Ako si Igna Arillang Mapiskay, napiling na, na JTT secretary sa Simbahan sa Ango Gagmay Kristumano Katiliban Senyor Santo Nino Pamayagsan Placer Masbate Mangayo sa panabang pag-iya sa Espiritu Santo ang balaang manulaban, mag-isaan Neso Cristo na mag-auban ka na mo, iha sa at tapas o puno katul aron magpapiling bukit ang pagtuob sa katawangan mag sa akong pagkatiman. Ako mag-ibag awa bayan ta min sa tok sa, mo sa, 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 sa ang gigigi ako ipagabay sa inyo na mahimo akong niyang mapahorsan ng kalagan nga sa pag-ina sa akong pasensya aron matamgo akong pan sa kaayo ug gugma sa inyo makasulod sa dalan ni Kristo. diin na naa ang mga suko o kasakit sa mga sako mahimo at talo ng instrumento sa pagiging paghupay o pagtalaon; diin na naa ang damit, tungo sa mga silayan, mahimo at talo ng pahayag sa pagtuo o paghukom ng mga suporta at presyo; diin na ang paghi Panginoon na alam ang sa mga propeta